Ryza Cenon, pinuri ng grupong Alopecia Philippines dahil sa pagpapakalbo nito.
Para sa aking balitang showbiz, nagbunga ang dedikasyon ni Ryza Cenon sa kanyang pagiging artista nang tumanggap ito ng pagpuri mula sa grupong Alopecia Philippines ang kanyang ginawang pagpapakalbo para sa kanyang role sa isang pelikula. Hindi nga nakaligtas sa mata ng mga taga-Alopecia ang pagpapakalbo ni Ryza para sa pagganap nito sa role na isang madre sa isang horror film na Lilim. Sa kanyang social media account, inirepost ni Ryza ang message na ipinadala sa kanya ng nasabing grupo. Ang nasabing message ay mula sa Secretary General ng Alopecia Philippines na si Lux Carillo, kung saan sinabi nito na na-inspire sila sa ginawa ng aktres para iparating sa publiko na bald is okay at ang pagiging kalbo ay okay at cool. Nagpapasalamat umano sila sa aktres sa pagsasapubliko nito na dapat tanggapin ng mga Pinoy ang anumang looks meron ng isang tao at hindi ito ang basihan ng pagiging maganda, ngunit ito ang totoong sukatan kung gaano kaganda ang puso ng isang tao, sabay pasalamat ito. Ang Alopecia Philippines ay isang non-profit organization na itinayo para magbigay ng impormasyon at i-educate ang mga tao tungkol sa alopecia, isang kondisyon na nagiging dahilan ng partial hanggang sa total hair loss o tuluyang pagkakakalbo.